Hapon mga katropa. Nandito ako doon sa uh, unit ko dati sa maintenance battalion. Ah, uh, tinitingnan ko yung mga alaga namin ubas noon. Ayan. Sipag talaga to, Black Rivier. Ang sipag magbulaklak. Oh, meron na naman bulaklak. Meron na naman oh. Itong isa, lumaki na rin to ngayon. Ay, galing dito sa isang to. Hindi na rin na-control oh. May mga bunga pa siya. Ito yung pangalawa. Hmm, may mga bunga pa siya. Na-harvest na nila yung isa. Maliit ang bunga nito. Ayan. Ito. So may mga bunga siya. Kasi pag mamulaklak nitong Black Rivier, basta na matured na siya. Ayan oh. Oh. Sa kanila naman to. Malapit lang to sa bago kong assignment. Dun lang. Ito na po. Ito na yung Red Cardinals. Ano nangyari sa Red Cardinals? Ah, dito po tayo sa ito na yung hindi nagbubunga tong isang to. Nangyari diyan. Tulungan ko sila mag-pruning dito na next month siguro. Ito yung mga Catawba na pagkadaming bunga. Yan. Hindi nalalagaan yung Oscar. Nasa yung Baikonur. Ayun. Bansot din. Saka isang manicure finger. Pakwan. Nakuha na. Very good. Okay lang kaysa mabulok. Ito. So yung manicure finger lalabas po tayo mamaya. May lemon na rin. May bunga na si lemon. Hey, si manicure, si manicure. Ayan yung bunga ng manicure finger natin. Hmm, Catawba, na-pruning na. Masipag talaga mag-shoot nitong ano to. Ayan po, itong <laughs> kanilang, tingnan nyo nangyari sa Vikings. Ni! Ay, hindi kasi na-protein. Ito na po, ay naku, hindi na pala na-play. Ito na po yung, ano bang petsa ngayon? May five. Ito na po yung update sa manicure finger dito sa maintenance battalion. Mabuti na lagyan ng ano. Oh, meron pa naman ito, pwede pa ito lagyan, no? Hmm. Sobrang hitik sa bunga. Grabe mag-produce ng ano. Hmm? Yung iba po dito, maliit pa kasi late na sila na pruning. Ito mga to, nauna na to. Wala nang fruit proteining to. Hmm. Ayan pa po. Dito may tumuto, may na bunga pa. Hmm. Yan. Meron pa dito. Sa ilalim ng ubas, may pakwan. Ayan pa. Hmm, dapat umalagaan na rin, oh.
Yun pa. So ito naman ay Catawba, yung iba. Hmm, malago na, hindi pa na babawasan ulit. So dito naman sa kabila, balikan natin yung Vikings. Akala ko kasi nag-play na kanina. So ito ulit, ito yung Manicure Fingers. Catawba, ang daming bunga. Hmm, ito yung manik ito yung Vikings. Hmm. Unti-unti <laughs> nawawala ang bunga. Alam na, kinakain ng ibon. Unahan pa. Hmm. Hindi matanim, matamis na siya. Pero may paklap ang kunti kasi ilaw pa. Ito. Hmm. Yan o. Oh, ang daming bunga niyan dati. Eh, kinain na ng ibong malaki. Malaki ang paa. Ayan. Sayang, di naingatan. Ang ganda sana nito. Tulungan ko sila dito. Takpan ko to. Eh, paubos na to ng paubos. Yun ang maganda. Nag-iitim talaga. Hmm, di ba? So, dito po to sa First Maintenance Battalion Mini Vineyard. <laughs> Oh, grabe. Siyempre, katabi to ng gate, oh. Oh. Kada daan, nakakita ng hinog, bawas. So, that's all. Till next time.